Last time ay sinishare ko yung pag-harvest ng mga ampalaya sa loob ng aking munting bahay kubo dito sa France. And today ay happy to share you ang another ampalaya garden na kung saan iba't ibang klase ng ampalaya dito sa gilid ng aming bahay. I'm very happy na lumalaban talaga ang mga tanim, lalong-lalo na mga Pinas at Asian vegetables dito sa aking garden. Palagi ko talagang sinasabi na proud Pinay gardener here in France. Nakakatuwa talaga na kahit pahirapan man sa weather, palagi ko talagang sinasabi yan kasi talagang totoong-totoo <laughs> yan na pahirapan talaga sa weather, lalo na pag summertime, na yung summer na sobrang init talaga and then ang summer naman na maulan at malamig.
Pag andito ka sa ibang bansa at mahilig sa mga gulay, lalong-lalo na Pinas or Asian na mga gulay, ay talagang ang sarap ng pakiramdam pag nagtatanim ka tapos namumunga at makaka-harvest. Ngiting tagumpay at tatak Pinay talaga ang pakiramdam pag may mga gulay Pinas, lalong-lalo na dito sa France. Kaya iilan din sa mga Pinay na nandito ay nagtatanim ng mga ampalaya at iba't ibang gulay. Nakakatuwa this year kasi pahirapan talaga sa weather, and then dito na area ay iba't ibang klase ng ampalaya. Aside doon sa aking munting bahay kubo ay meron din ditong limang klase ng ampalaya at ang saya kasi ang yung iba ay ready to harvest na, may puti, tapos may mga maliliit na parang may mga tinik siya na pero ang sarap at ang crunchy talaga. Ayan, maraming marami pa talaga. At before man matapos ang summer ay talagang nakaka-good vibes, nakaka-happy at feeling satisfied.
As in, marami na talaga ang bunga. And then, pwede nang i-harvest yung iba kasi iba't ibang klase yan. Yung puti and then parang yung isang maliit, ay maliit talaga yan siya na klase. Ang nakakatuwa lang kasi kahit ano palang klase ng ampalaya na itanim dito sa France ay mabubuhay talaga. Kakatuwa kahit pahirapan man sa weather ay nabubuhay at lumalaban ang mga ampalaya ko dito sa France. At iba't ibang klase pa talaga yan. Hindi lang ako mag-harvest doon sa loob ng bahay kubo, kundi pati rin dito. And then may mga klase din na ampalaya na maliliit talaga sila, so pwede na silang i-harvest today. Sa makikita ninyo. So ito, ibang klase, ito din. Wow na wow talaga! Ayan, ito naman yung ibang klase ng ampalaya. Yung kanina nakita niyo sa aking likuran ay apat yun. Pero ito, ito yung parang mga maliliit na klase. Ito ay ibang klase ulit. So, apat doon, may isa pa ditong ibang klase. At ayan pa. Wow! <laughs> Marami na talaga yan.
Then may mga bulaklak pa. Wow na wow.
Sayang nga lang at limitado ang summertime dito sa France at sa iba pang mga bansa na nakakaranas ng four seasons. Gustong-gusto ko talaga na buong taon ay makakakain ng ampalaya at yung preskong-presko talaga at di sila namamatay pag matapos na yung summer or papunta na sa autumn season. Sayang na sayang, pero walang katulad pag makapagtanim ka during summertime. Pag April or May ay makaka-start ka na magpunla, and then by June ay pwede na siyang i-transfer sa pots or pwede din direct sa lupa. Ganito yung ginagawa ko para talaga sure na sure na may mabubuhay. Pero di mo talaga maaasahan na yung summer ay maganda talaga ang summer kasi ang naranasan ko dito ay yung this year, ang summer namin na may sobrang init, may malamig at maulan at mahangin pa. Kaya talagang laban lang at aalagaan ang mga tanim, lalong-lalo na itong mga ampalaya na paboritong-paborito ko talaga. Sana naman ay nagustuhan ninyo itong Ampalaya pa more dito sa aking garden in France na nasa labas lamang ito ng bahay kubo. If you like this video, please don't forget naman to like, share at subscribe naman sa aming channel at more more to harvest soon. Thank you!